Gusto niyo immunization?
Okay lang.
Sa schools? It's a big issue.
Ginawa na. Ginawa na. O ginagawa ngayon.
Sana ay nabura na yung ano, yung stigma nung oh.
Hindi magkapatid si Ted Herbosa at DOH at saka si Sonny Angara, hindi magkapatid yan.
Oo. <laughs> Oo.
Pero nagko-cooperate sila ngayon. Yeah.
Hindi kasi yan ang bilin ni presidente eh.
DOH, ayon.
One government approach tayo.
Oh,
Oh, walang nagbibida.
Ibig mo sabihin, natigil yung immunization sa school-based?
Dahil doon sa yung ayaw ng mga parents dahil doon sa nangyari sa Dengvaxia,
sa Dengvaxia.
Siya.
nagkaroon ng negative perception.
Noong bata tayo, we look forward
Ay, oo. Sa vaccination.
Sa
sa vaccination.
Given yon, given yon.
Ha?
Oo.
Given.
Oo. Kasi, laking tipid.
Oo, laking tipid eh. Biro mo, kung sa private ka,
Laking tipid.
Oo, magkano yun?
<laughs> yung isang vaccine, 5,000.
Hindi, tsaka maganda sinasabi sa atin natin mga magulang, yung mga teachers at lahat na ito yan, Department of Health, workout.
Oo, oo. Oo.
Maniwala po kayo, yung vaccination na yan, huwag kayong matakot,
Naalala ko nung bata ako, kompleto kaming vaccine.
Oo.
mga nakikinig sa amin. Kasi, para sa mga bata din yan.
Oo.
Bata, oo.
Ano yan?
At saka yung ano naman, DPT,
Measles.
Yeah.
measles, anti, oo.
Rubella. Tetanus.
Yeah.
Oo.
Diphtheria.
Yeah.
Oo.
Okay? At saka yung human papilloma
Oo.
virus, HPV.
At pinaka-importante din dyan, yung anti-polio.
Isa pa yun.
Kasi nagkaroon ng resurgence eh.
Oo, kasama yun. Ng polio.
Oo.
Oo.
Yung patak-patak na lang ngayon yun.
Oo nga eh.
Hindi na kailangan ng injection.
Hindi na injection. Oo.
At saka hindi na ho ganyan kasi dati.
Hindi, tsaka ano, marami dyan, patak-patak na rin, hindi na rin injection yung iba dyan.
Malaking bagay yung ano dyan eh, yung Rotary.
Oo.
Yung Rotary.
Ah, oo. Yung sa, na, buong worldwide na, na-eradicate ng Rotary ang ano.
Worldwide movement. Meron na lang dalawang bayan. Cases na nakita nila.
Oo.
So kailangan, pag na-solve na yon, ang polio virus will be wiped out from the face of the earth.
Wala na.
Globally. Oo.
Oo.
But alam mo yung polio campaign ng Rotary kung saan nagsimula? Kay Marcos at saka si Garcia
Dr. Paulino Garcia.
in 1979.
Oo.
Diyan sa Makati ni-launch.
Dati kasi
Pinagtatawanan tayo ng UN health, ano.
Oo.
Oo.
Ano yun yung
World Health Organization.
Oo.
hindi nyo kaya yan. Wala kayong cold chain eh.
Wala.
Oo.
Eh, dinala natin yung
Di ba? Eh, sabi, hindi, kaya. Ang ginawa, hindi dinala yung mga vaccine doon sa mga rural areas.
Oo.
Pinapunta yung mga bata sa mga health center.
mga bata. Oh. Yes.
Oo, tama. <laughs>
<laughs> Ano hindi kaya? <laughs> Di ba? Laon-laon, ginaya na ng Rotary
Oo.
Yung ganon.
yung model natin. Ang nagsimula niya is a certain Dr.
Kay Marcos Senior.
Santos from Malolos.
Oo.
Mhm.
Siya ang nagpasimula. Tapos inadapt nila Garcia, the secretary.
Then the Secretary of Health. Yes.
Mhm.
Dr. Paulino Garcia.
Yun ba yung same Santos na tumakbo rin ng presidente dati? Doon sa snap election,
Iba, iba, iba yan.
Iba, iba.
ay ba? Oo.
Alejandro Santos.
Oo.
Alejo Santos.
Medyo Alejo
Alejo.
Alejo
Santos.
Alejo Santos.
Santos.
Alejo who?
Alejo.
<laughs>
Alejo.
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 Si Alejo ho yun. So,
Hindi siya.
4 na milyong estudyante raw po ang target nitong bagong cooperation between DOH and Department of Education.
Ng vaccination.
Okay. Mataas daw kasi ang pang-agam-agam, hesitancy.
Hanggang ngayon, dahil nga doon sa Dengvaxia.
Oo, ang taas. Oo. Dahil dun sa Dengvaxia.
Kasi noon, minadali nila yun eh.
Ang Dengvaxia.
Dengvaxia.
Oo, at ang dami talagang ano.
Wala, di pa tapos yung clinical trials eh, tinira na nila.
Oo, tinira na.
Ano ibig mo sabihin na minadali? Gustong-gustong kumita na?
Oo, siyempre. <laughs>
Hindi, gusto nilang ayusin yung gumaling mga bata.
Na gumaling ang mga may dengue!
Hindi, gusto nilang
Dengue.
Ah, akala ko.
ayusin kung paanong kumita. <laughs>
Ang minadali dahil kailangan na kumita, matatapos na ang term. Ganun ba yon?
Oo.
Hindi.
Hindi yon.
Kasi mayroon ng epidemic.
Ayun!
Dengue.
Yan!
Yan.
Ano nga noon eh.
Dineclare na magkakaroon ng epidemic.
Sobrang
Kasi medyo malabo yung deklarasyon mo eh.
sobrang accommodation nga binigay doon sa ano niyan eh, sa pagbili niyan.
Minadaling. Sanofi.
Oo. Yung mang tipong December na, wala nang kikilos para doon sa pag-release ng budget. Talagang pinilit na i-release yung budget.
Overnight.
Oo, overnight. <laughs>
At saka yan, kumuha lang ng mga savings.
Oo.
Tapos, ang matindi yun ang matindi ron.
Oo.
Ang side issue dyan, eh ano ba yung binibili natin? Tested ba yan?
Oo.
Hindi po.
Hindi pa nga eh.
Sila itetest.
Kanino
Ite-test natin.
Sila yung itetest.
itetest?
Sila.
Eh di sa mga estudyante.
Oh.
Oo.
<laughs>
Hindi lang yon, may waiver pa yun ha, na pag may nangyari dyan, <laughs> ganyan, may waiver pa, oh.
At ngayon, bumabalik yan at sinasabi, <laughs> i-lift na raw yung ban ng FDA
Oo.
Sa Sanofi.
sa Dengvaxia.
No.
Oo.
Nilalakad pa nila ngayon.
Oh, tindi ang lalakad.
Oo.
Kasi nag-agawan yan eh. Japanese product at saka itong Sanofi.
Sanofi, oo.
Diyan nag-workout.
So, ito po. Kailan ba sisimulan to? Teka ha? Kailangan daw ng consent ng parents.
Mm-hmm.
Ah, oo.
Ayun ang pinakamatinding trabaho.
Yan ang mahirap.
So, kailangan po ng information campaign dyan. Tutulong kaya PCO? Pare.
Dapat.
Nga eh. Dapat. Oo.
This is a massive information campaign.
Kasama yan sa trabaho nila paring Cesar.
Alam mo ang hesitancy kung anong survey na ginawa ng DOH, ng education, 90%.
Oo. Nine.
9 out of 10 ang hesitancy sa vaccination.
Oo.
Hindi dahil nga yung perception ng Dengvaxia, eh, yun ang nangyari eh.
Massive information to. Ha?
Kaya yan. Kaya ng PAA yan. Elmer Messina. Kaya niya yan.
Really?
Oo.
Alam mo ang pwedeng gawin nila,
Wala nga ginagawa yung PCU.
Meron.
gawan talaga, ang isang paraan dyan ay gumamit sila ng mga personalities na yung mataas ang
Meron. Oo.
Influencers, mga
Influencer.
influence.
influencers.
Kamukha yung ginawa ni, ano, Doit. Sino to? Si Flavier?
Si S.
Dr. Flavier, Senator Flavier, let's do it.
Flavier, oh, let's do it. Oo.
Doit.
Yeah, let's do it.
Yung polio.
Oo.
Oo, oo.
This is a challenge to the new.
Kailangan din i-repackage yung
DOH.
This is a new challenge not only to the DOH and the Department of Education, but to the new chairman and CEO of PTV4,
messaging.
Oo.
Sino yun?
Oscar Orbos.
Oo nga pala.
Bakit naman siya yun? Hindi.
Eh, public information campaign.
Eh, public information pang campaign to eh.
Pare, dali, baka
PTV4.
PTV4.
hindi pa nakakaupo. Eh, paupuin natin muna.
Ah, hindi. Ngayon na. Bilisan mo na. Oo.
Oo, dapat.
Oo.
Kasi andyan na yung programa eh.
Oo.
Diyan na.
Nandiyan na yung programa.
Let's be clear, ha?
I-ano nyo.
Let's be clear. Hindi lang po sa public schools tong campaign na to.
Private din.
Oo.
Eh, mas mataas daw ang hesitancy sa private schools.
Kunin nyo na to sa private schools kasi
Sa sobrang tindi kasi ng SOCMED eh, na kung paano nasira ang
kunin nyo, libre po, libre po ito.
Libre immunization.
Kunin nyo na.
Tigdas, tetanus.
Lahat yan, libre. Kompleto po ito. Huwag na kayo mag-ano.
nakakainis dyan ay Dengvaxia lang naman yung nagkaroon ng issue. Pero
Eh, yung iba, wala naman.
Wala naman ibang issue sa...
wala namang issue itong ano eh, yung mga basic na ano, oo.
Yung regular, yung mga regular, oh, wala.
Pero bakit pati yun nadamay?
Eh, ang maganda dyan, meron na nga pondo, meron na nga vaccine, eh hindi pa magamit.
Oh. Eh, wala.
Oo.
Nakakalungkot.
Ito
Dahil nga sa hesitancy, 90%
ang suggestion ko sa mga nagpa-file ng Certificate of Candidacy.
ng
After filing, yan na ang gagawin nyo sa mga barangay nyo.
magpa-election kayo.
Oo.
Kayo na maging mauna doon at tulungan ninyo na convince ng mga tao.
Na magsalita, na kumbinsihin ang mga tao.
Hindi, baka iniisip nila kiss of death yung issue na yan sa kanila.
Oo. At saka ano,
Hindi makakatulong sa kanilang
Hindi, maganda to.
hindi, ang isang paraan dyan ay gumamit sila ng mga, pakiusapan nila itong mga
pagtakbo.
Oo.
celebrities, yung mga artista, yung mga,
Naku, lalo na.
Yan.
na ano, hindi,
Yan.
Effective yan. Endorsement.
yan, alam mo, yan ang ano, endorsement talaga ng ano.
Oo, endorsement.
Ay, hindi naman magpapabayad yung mga yan pag ganyang kalaki yung ano eh, ganyang kalaki advokasya.
Kung mayroon pang magpa-file.
Lalo na kung kumakandidato.
Oh, kung
Oo.
Nora Aunor, Vilma Santos, Philip
mayroon pang yan. Yan.
Oo, yan.
Salvador.
Oo.
Effective. Ayun.
Kung mayroon pang magpa-file ngayon, o kaya yung mga naka-file na ng mga influencers, artista at lahat, kilala kayo.
Effective. Oo, kailangan natin
O yan, so, interviewin na ninyo at trabaho.
Hindi pwede. Ang influencers, pare, kailangan politics lang pinag-uusapan niya.
Ah, hindi pwedeng vaccine?
Hindi, pero ganito.
And then, nandun ang pera eh.
Umpisahan natin, mga kababayan, mga
Ah.
No.
nakikinig at sumusubaybay sa Karambola, kumbinsihin ninyo ang inyong mga kapitbahay, kaibigan, kamag-anak na paturukan ng mga
Yan.
Magpabakuna.
Bakuna.
Bakuna.
bakuna ang kanilang mga anak, lalong-lalo na yung mga bata na kinakailangan niyang oo.
Susceptible talaga yan eh.
Yes.
Kasi huwag kayong maniwala doon sa mga naging haka-haka na dati na Delikado yang mga bakuna niyan. Kami lahat.
Dekada-dekada na pong ginagamit yan eh. <laughs> Dekada-dekada na eh.
Proven na po yan.
Proven.
Proven na yan.
Kami mismo ay produkto.
Proven na. Ngayon, oh, tingnan nyo ano nangyari sa amin. Puro kami siraulo.
Oh. Oh.
<laughs>
Biro lang po yun.
Yeah.
<laughs>
Hindi dahil sa bakuna yung pagkasiraulo namin, kundi pinanganak kami ng ganito.
Oo. <laughs> Oo.
Yan.
So ayos ho.
<laughs>
Tuloy-tuloy ho ang ating pagbabakuna. At hindi dyan, libre po ito, libre.
Oo, dapat ano. Libre.
Eh, meron na nga pera, meron na nga vaccines. Ang gagawin mo na lang, consent.
Oo, consent. Bigyan nyo ng consent yung ano.
Consent. Hindi po iniksyonan yung anak nyo
Oo.
Kung walang consent.
hanggat walang consent.
Yes.
Okay? Importante yung consent. Meron ba nagkakampanya na ba for consent? Hindi ko pa naririnig kasi.
Eh, siyempre sa mga schools yan.
Dapat may magkaroon ng mga advertising yan sa radyo,
Oo.
PCO
TV.
Yun nga.
Department of Health.
Oo.
Maliit-liit lang naman ang target nila eh, na bakunahan.
Oh, 4 million.
4 million.
4 million lang.
Kasi yung kailangan dyan, yung 1 year old.
4 million.
Yeah.
Konti lang yun.
Oo.
Ha?
Actually, 3 months to up, up, up yan eh. Hanggang 2 years old eh.
Ang alin? Kaya school-based to eh.
Intensive. Oo.
School-based.
So lahat lang po ng nasa paaralan, 4 million yung kanilang estimate na nasa grade school.
Oo. Yung sa age na kailangan ng ano,
O sa grade school.
Saka doon sa mga barangay health workers, tumulong na rin kayo dyan.
vaccine. Oo.
Iyon ang key dyan.
Oo.
Kaya nga sabi ko, LGU, lahat ng government program, ang frontliner, LGUs eh.
LGU.
Oo.